Ngayong araw mga bro, sa panibago kong vlog, ishare ko lang sa inyo kung paano kami mag-change over ng aming compressor sa aming provision plant, refrigeration from number one compressor to number two compressor mga bro. Halos parehas lang din ito mga bro sa pag-change over namin sa aming compressor ng aming air conditioning system sa aming accommodation. Clinose lang muna namin ang stop valve dito sa condenser mga bro. Kung mapapansin nyo, pino-front seat yan mga bro. Gaya niyan mga bro. Fully close na yan mga bro para maipon ng refrigerant sa liquid receiver. Bali nang matapos ang anti-recycling mga bro, umandar na ang compressor. Kung mapapansin nyo, inobserbahan namin yung liquid receiver sight glass at umaangat na ang refrigerant. Kung mapapansin nyo, yung level ng refrigerant mga bro ay tumataas na dahil maiipon ang refrigerant dyan mga bro dahil nagpa-pump down kami ng bali tuloy-tuloy lang na umaandar ang aming compressor mga bro. At kung mapapansin nyo, malapit nang mapuno ang sight glass ng liquid receiver. Inaantabayanan lang namin na mapuno yan. Tapos, kusa naman magpapara ang compressor namin kapag puno na yan dahil maglo-low suction. At i-stop yan mga bro. Kung mapapansin nyo mga bro, tumataas pa yung liquid refrigerant sa sight glass. Medyo malapit na nga pala mapuno mga bro. Dahil kapag napuno na yan, automatic mag-i-stop na rin ang compressor mga bro. Dahil maglo-low suction pressure na. Magka-cut off na yung compressor mga bro. Bali nang pumara nga pala yung compressor mga bro, ay clinose ko na yung suction service valve. Kung mapapansin nyo yung valve stem niya mga bro, pino-front seat ko rin yan mga bro para maging fully closed. Kung mapapansin nyo yung valve stem niya, utay-utay na pumapasok pa loob dahil front seat nga yung ginagawa ko mga bro. After ko nga na ma-front seat yan, isusunod ko naman yung discharge service valve mga bro. Bale, ito naman yung discharge service valve mga bro. Pino-front seat ko lang din yan mga bro. Kung mapapansin nyo yung valve stem, utay-utay na pumapasok pa loob para maging fully closed mga bro. Ito nga pala yung sa compressor number one mga bro. Dahil lahat ng valves sa compressor number one dapat namin isara. Pagkatapos nga ng discharge service valve, ang isunod naman natin mga bro ay ang oil return line service valve. Bali, ipo-front seat lang natin yan mga bro para maging fully closed. Kung mapapansin nyo, ganyan ang ginagawa ko. Yung valve stem niya, utay-utay na pumapasok sa loob mga bro.
Bali na close na nga pala natin lahat mga bro yung valve sa number one compressor. Sunod naman natin ay magsisimula tayo sa oil return line service valve ng number two compressor. Kung mapapansin nyo, binabackseat ko yan mga bro para maging fully open. Pagkatapos ng oil return line service valve, ang sunod naman ay ang discharge service valve mga bro. Binabackseat lang yan para maging fully open mga bro. Kung mapapansin nyo, yung valve stem utay-utay na lumalabas dahil binabackseat yan ng aming electrical officer dahil siya yung kasama ko dito mga bro. Pagkatapos ng discharge service valve, syempre sunod, suction service valve mga bro. Bali, ika-crack open lang namin yan mga bro. Kung mapapansin nyo, backseat din ang ginagawa para maging crack open siya mga bro. Suction service valve nga pala yan mga bro. Bali, ang sunod na ginawa, in-start na ng aming electrical officer ang compressor number two. Pagkatapos ay inopen niya na ang stop valve sa condenser receiver. Kung mapapansin nyo sa sight glass, bumababa na dahan-dahan ang liquid refrigerant dahil umaandar na nga pala mga bro ang compressor. Bali, backseat din pala ang ginagawa ng aming electrical officer para maging fully open ang stop valve mga bro. Kung mapapansin nyo, yung liquid refrigerant dahan-dahan nang bumababa. Pagkatapos nga na ma-fully open ang stop valve, isusunod naman ay ang suction service valve. Bali, ipu-fully open na ito mga bro dahil kanina naka-crack open lang ito. Kaya ang gagawin ng aming electrical officer is ipu-fully open na siya mga bro, fully backseat. Kung mapapansin nyo, tuloy-tuloy na umaandar ang compressor niyan mga bro. Kung mapapansin nyo, yung valve stem, utay-utay na yan na lumalabas para maging fully open mga bro. Kung mapapansin nyo, fully backseated na rin siya mga bro. After nga na ma-fully open yan, kailangan ibalik din yung mga cap niya mga bro, yung pinakang cover para hindi magkaroon ng problema. Dahil minsan, dyan sa mga suction service valve or discharge service valve, dyan nagkakaroon ng mga leak. Habang minomonitor namin yung number two compressor, nilagay ko na nga pala yung mga tagging. Gaya niyan mga bro, yung valve close, para malaman ng mga susunod na gagawa dito na lahat ng valve ng compressor number one ay naka-close. Kung mapapansin nyo mga bro, ang compressor number one nakapara na at compressor number two ang umaandar na mga bro. Naka-run indication na siya mga bro. Bigyan ko lang kayo ng konting idea mga bro tungkol sa mga parts ng aming Provision Refrigeration Plant mga bro. Ito nga pala ang electric motor at ito naman ang compressor.
Ito ang stop valve, condenser receiver, at ito naman ang sight glass ng crankcase oil. At ito naman ang digital pressure multi, multi-switch. At ito naman ang oil separator mga bro. Kung mapapansin nyo, sa discharge line siya. At ito naman ang filter dryer. Ito ang charging port niya mga bro. Common nga pala yan sa dalawang compressor mga bro. At ito naman ang temperature sensor ng oil crankcase. Bali, share ko lang din sa inyo mga bro kung paano i-adjust ang set point ng anti-recycling mga bro. Dahil in-adjust namin yun sa number one kanina dahil matagal umandar ang compressor. Kung mapapansin nyo yung T three, yan yung anti-recycling time. ten minutes yan mga bro. Dahil in-adjust yan ng aming electrical officer sa two minutes kanina mga bro. Yan, kung mapapansin nyo, naka ten minutes na siya mga bro. Bali, kung mapapansin nyo mga bro, ang T three anti-recycling time, ten minutes talaga siya mga bro. Ginawa ko ang video na ito para sa mga baguhan at sa mga nagbabalak mag-electrician sa barko para malaman nyo kung paano mag-pump down at change over ng compressor sa Provision Refrigeration System sa barko. Sana makatulong ang video na ito sa inyo mga bro. At maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa mga ginagawa kong video. God bless sa inyong lahat.